Halos hindi na makilala ang mga biktima ng nasunog na gusali sa Binondo. Napasugod sa punerarya ang mga kaanak at kaibigan na umaasang hindi kasama sa mga biktima ang kanilang mga mahal sa buhay. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon.
Humahagulgol ang lalaking ito nang magpunta sa punerarya sa Santa Cruz, Maynila kanina. Tatlong miyembro ng kanyang pamilya ang namatay sa sunog sa gusali sa Binondo. Kabilang sa natrap sa ikatlong palapag ng gusali ang kanyang asawa, manugang at kapatid ng kanyang manugang. Nakaligtas lang daw siya dahil nasa labas siya para bumili sa tindahan.
May fire exit po doon. Oo, baka hindi ko alam po kung ano kasi nasa labas ako.
Magkakasunod na ring dinala sa punerarya ang bangkay ng iba pang nasawi sa sunog. Apat na lalaki at pitong babae ang mga biktima ayon sa punerarya. Napuno ang morgue kaya ang huling tatlong bangkay na dumating hindi muna ibinaba ng sasakyan. Karamihan daw sa mga biktima ay hindi na halos makilala. Dahil puno na yung morgue, kinakailangan dalhin dito yung tatlong natitirang bangkay na galing nga sa nasunog sa Binondo. Dito na rin sila ipoproseso ng SOCO at dito na rin marahil titingnan ng mga kaanak kung ito nga hinahanap nilang mga bangkay na nasunog. Napasugod din sa punerarya ang ilang kaanak ng mga biktima. May mga nagpunta rin na may kakilala sa nasunog na gusali.
Pumunta po kami dito para malaman po kung ah, andito po yung kaibigan ko, kung kasama po siya sa casualties. Pero nananalangin po kami at uh, maasang hindi po siya kasama.
Ang nanay na ito naman, hinanap ang kanyang anak na nangungupahan sa nasunog na gusali.
Dati ko pa sinasabi sa kanya kasi yon na 'pag nasunog sa ilalim at kantin, matatrap ka. Kaya sabi ko lilipat ka 'pag nakahanap ka ng ibang ano, ibang dorm dito. Niyaya siya ng kanyang ka-dormmate na lumipat, lumipat na yung kanyang mga ka-dorm doon. Para siya nag-aano, nag-alinlangan siya.
Aabutin pa hanggang bukas ang pagpoproseso sa mga bangkay. Matapos niyan, saka palang mag-o-autopsy. Nangako ang lokal na pamahalaan ng Maynila na sasagutin ang gastusin sa pagpapalibing sa mga biktima. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.